Ah, kisa nang baka de? Kagi sa diha de, lali. Kanang baka ha? Ag kala Diyos sige balhinan. Mo. <laughs> Mo. Ang mga baka ang gibantayan sa igsoon sa akong bana. Layo ra kaayo diri gibutangan. <laughs> First time na ho diri nga ari bisita sa among basak, mga loves. Hello, good morning, good morning. Padumi sa among basakan nga giatiman, no. First time na hong ari diri ah. Kaya ang saon na man kanon sa bahay ug mga bata, mga estudyante. Ug magbasak di ko ka kuan kaayo. Anja karon pod nga time nga naa mi dinhi napita nagbasak. Kay didto man na sa una dapit sa among babuyan ang among basakan sa una. O wala man kami didto magbasak. Kay kuan kaayo, lisod sa tubig ba. Kani kaduol man ni sa kibali sa source jud sa tubig nga mao ang linaw or ang spring nga dako. Mao nang daan may paduol mi diri sa maong linaw kay ang tubig dili may mo medyo problema. Hello, good morning ninyo diha tanan. Maayong buntag, maayong Domingo. Suli sa mi sa among basak diri ah kay mayo na lang ni kay ang among anak may nagasto ani, no. Makita ang iyang mga hinaguan. Iyang hinaguan kaayo nga bisag wala na hapit sweldo ma kuan mabilin para lang maka survive kami diri adapita sa amo. Kay wala naman kaayo trabaho iyang papa. So gibuno jud ang iyang kuan sweldo kanunay sa mga project like babuyan og sa humayan. Naa na mi diri ah. Nindot tan-awon diri ah kana ay mga kuan ba aron ka nature tan-awon kana ay mga kuan.
Mama, sabaw ma.
Oh, nag-vlog po niya akong anak. <laughs> Aray, vlogger na all. <laughs> Ah, mo ni ato diri. Ala mao dinhi amo diri ah.
Guys.
Kani nga area. Doon na mo sa highway, di abi na radyo pa dito apa. Mao di ani siya ang among area nga gibasakan. Asa tama na de? Aw.
So na kanina sa tubo buyag. Do nga na na imong kuan do nakita na gyud ang imong kuan. Hinaguan diri ah, gidapat jud nato sa atong kuan. Panghinabuhian. Kumayan. Yang sweldo nga wala hapit. <laughs> Mahur kuan, mabilin. Sa iyang mga igsuon ug diri sa among panginabuhian taon, iyang gibuno, iyang gigasto diri ah.
Ma, naani ra ba mi nagkuan pa ni Aliyah saka-saka pa may dira.
Nindot oy. Doon lang man sa highway, di ba niya binahog to pa sa layo? Abi hugto pa dito dapita oh. Tapoy nagkuan dito oh. Sakto ra ka nga dili init kaayo pa mi nakaare. Hala! Asa ni mo magkuan dong? Ah, ba na di sa mo dapita nagkuan ay? Ah. Mao lagi no. Ay sa taon na laging sweldo nga walay hapit mabilin sa iyang sweldo. <laughs> Awa, mao gud bitaw among gibalanse kung ato mo gyapon mo balik didto ah. Arang kakuan. Dako gasto dala labi na tubig po lagi didto ah nga. Kuan. Nihit na po ng tubig didto. Tama ra gud po nga kami ngi kuan tatay lagi kay. Di na po madaas lawas. Abi na hugto pa dito sa Tumoydong. Doon lang mo na sa highway dai no. Di ka jud ingog kuan ba. Oh na, tara na. Alis ami diri sa unahan. Ito po yung mga mangga oh, mubo ra pod. Oh, magkamot-kamot lagi mi diri ah. Naamo jud na yung mga kuan, mga bridge ba nga kuan. Asa pa ni taman di ato di? Kana diha. Oh, dako dako oh jud ay pod.
Ang damanan dun mga <laughs> sakong mga 650 sako.
Mao.
Lagi pohon. Kalami ni humada. Ilang tatay kay giisprihan mo nila kalmix na naunsa na nahilo na noon.
Nahilo lagi na. At talaga ko sigarilyo ta ihatag.
Tanas ila ko. Tanas ila. Wa man dili mo tubikan. Oh, dito sa kung bagtas. Dili lagi ito nakamot-kamot.
Karon pa bagwa pa sa? Hello, no Johnny, maayong buntag na noy. Ami diri as basak noy nga among gi trabaho sa kantatay ba gihatag ni tatay namo. Ha? Asa kay nagkuan ko? Ay bilin akong tsinilas.
Dili na to.
Oy bilin kay.
Lo, kitay.
Dako-dako jud ay panidong no. Mga pila ka kahon ni kuan kuan? Pito tanan ni kakahon?
Dali ma, ano sa pa ma?
Ari sa mi diri unahan. Ari.
Paginay kay lapo.
Apil re de. Apil re. Oh, apil re po dire. Apil re na diha ah. Uy, hold kaayo nang kuan oy, cellphone kay mahagbong na. Ari. Ari kus ubos be. Mura magwa dugay-dugay nang kuwa katamak og kuan. Basak. Dili man pud ka nga. Ah, hello, nakatawa ko basak nga itong eskwela pa mga bata. Natataw po minguwa pagkabasak mga 6 years. Kay wa pa man mataw ning ahong kamanghuran. Karon 6 years naman ni siya. Diyos. Oh! Paghinay. Kung ni cellphone di kay matagak ko dyan di. Aray, aray, aray. Ano, hindi po ko ignorante basak no kay sa gagmay po mi namo po may angkon nga basak ni adto sa dito sa among lugar sa San Rosario ba, Burgos. Pero karon kay di na malagi dito ah. Kuan, ha?
Ako to ba na?
Wala ko dako man dai buyag di. Uy, lami ra bag tubo di. Kung giingon nila andaman og pila ka sako. Aigo ba ka mga sako dito as laog. Palitan na to dito. Kano sa ani ma-harvest pohon?
Mga tala ni. Usa ron June. Oh,
August na ta uy. Oktubre.
September, Oktubre.
Oh, Oktubre. Mga hinapos or mga first week?
Anhan lagi na oh, mga basta katapusan dali ni si Agosto tali.
Biyong kataguan diri ah.
Diri ah.
Hinlo naman uy, wala naman pwede ko ano. Rapid ga ginagmay hino na. Kay buyag po among caretaker diri ah, kay arang kakugihan pod halos kada adlaw na naman diri basa ko nun lagi. Mga may mga feedback among nadungog. Anang di kayo jud ko anang among basak behind sa uban ba. Kay hinlo jud siya kaadyo. Liman po kada adlaw in taon pod ari siya. Kami na lagi maikog kay wa ta sa may makadunol ana ni siya. Pero hino na mi mga kuan. Ah, kasabutan ba.
Ginay ah. Ang cellphone matuslo ko dun. Ate ako doon na ba?
Hello, Jose Monte de Ramos. Thank you, sir, for watching. Shout out diha mayong adlaw, mayong Domingo kaninyo diha tanan.
Ayo kay duol ra sa highway abi na hong abot pa dito sa tumoy-tumoy to ah katong ay naputi nga kuan. Murag balay-balay ba. Kubol-kubol. Abi na hong adto pa dito. Oh, bisag gamay ra ba nga pajag di ba? Gamay ang pajag ba? Ay ad. Kadadyo si pug ka mag-ad. Adi. Nga. Kadadyo oras ba yung imong giaran? <laughs> Ah, buya kayo siya. Apil pa di ah. Ato to tumoy. May bisita rami diri ah kay aron pud ma kuan mo makita si kuan ba si Junior ang among caretaker kay Domingo maron may trabaho ang humbana. So among gidalikyatan diri ah. Kaya ang naglaog dito sa among baboy karon ang akong anak. Oh, kanindot mo diri butangan diri ah, og kuan oh. De, diri ba di ba? Butangan og kanang kuan, kanang balay-balay gamay ba? Pajag. O mao na ang pajag sa akong ugangan niya ato gibutang. Kaya pagbagyo wa na. Toy Gonzales, hello Toy, good morning diha. Di ami diri sa Basak. Gali mi sa Basak kalo is Ginoo lami man di ang tubo sa humay. Ay na lang ta makakaon ta ani kay pula ra ba ni nga bugas. Mahal ba ang pula nga bugas? Karon. Ah, di masayang ang hinaguan sa mong anak ba. Aray. Ano Ninong Juni? Na Ninong Juni, good morning.
Hi, Ninong Jonah. Iniuban ko dere. Ah, ang click.
Wala mi kalibot da kay init mo kaadyo. Para magdali ang kuan diri ah, init ning lak ana kay lap. Aroy agahong tiil. Danlog sa lapok. Asa kaya to sang panguanan na ginagmay nga kuan.
Anoy. Na ako sa basak. Ako sa basak na.
<laughs> Lagi kay ang po ako po ingon ni dito asa among gibayan sa una ko mura mag problema dito ang tubig. Mao lagi. Duol ra mas kuan.
Murag balibulan.
Buyag jud eh.
Ani nga to nga pinakataas ng 13 ka sako, hindi ra daghan ng tao pa paggamit.
Unsa man na makita diha nga puwa nga sin kang kinsa nang bay?
Bay, ang ibay niya.
Aw sa nang puwa nakita.
Jag.
Aw.
Asa man kita ang sakit pa?
Init dali lang init diri aming kailap.
May ligo pa ka. Atad nga. Mimong dates diri diri may. Tanaw ta Thailand ligo.
Ko ba ko?
Watad ka.
<laughs>
Ano?
Dito to di ba labi to butang
Ilan do na?
De,
May bangag na.
De. Mo to bitong gikuanan de. Payag-payag na nanay de kana tatay na. Ano guba? Okay sa man dinha nga payag-payag.
Kaan yapili.
O imo na diha yo. Asa mo di pa imo dapit dayo nga basakan? Kani? Aw.
Daghang yung basag pero
Ano nga ko basak?
Ah, plaster man.
Ang tagbiyo eh. Ano sa tatay di? Di, tatay.
Matata.
Oh. Coming. Aray, ka, danlog ang tiil. Magtusulab sa kusubig kaya danlog ang tiil sa lapok. Aroy, aroy. Aray.
Kuan diha.
Pagani 13 bas itoy.
<laughs> Tabok ta diri sa pikas ato pakita ng mga humayan diri ah kisa ni mga humayan. <laughs>
Tatay pa. Ma, maligo ka dira.
Di oy. Tanaw ko diha ato ipakita ba.
<laughs> Pagkatuhod mo po tubig.
Tuhod pa lagi diha taob kay.
Aw tao ba diri ayo?
Paga tusod.
Ang giahak na.
Tay. Tay.
Duta ka jud ni ang kanang ko ano. Ingat ag view ka jud. Sa humayan diri dapit pa ba. Kisa may naa diri adong? Kisa man naa? Luloy nga?
Luloy ba?
Aw, si Kwan. Isa po na diha. Kinsa mo po na? Ah. Nalagi mga mangga diha. Kinsa man mga mangga diha dong?
Pamunga ato na ning tanan dire kay.
<laughs> Wala yung pamilya. Napi mangga oh. Duha di ka punuan. Ay, ko anang ka.
Diha aw to bukas tubig. Moy. Muna ko nimo bekti. Ila ko. Dun. Uli na to diha to gikan naglampas.
Ang kanta tayo sa malapit ang kanta tayo pod. Unahan pa jud. Kato na yung payag nga makita nga puti. Aw, para pod. Sige yo. Oh.
Nimo kay makaligo na ka mo uli man ka.
Bay, pakita ko ba?
Hoy, mahagbong ka diha.
Ano?
Loy.
Ilag na ako kat-kat.
Yaks, ug mga rin jog balik ba dai sigarilyo dire sa dujan ibutang.
Uy na mo rin kuranan. Manglingkod sa to diri. Oo, sa. Kaniha ra diri sa dai, Loloy. Oh, ah, Jujon. Ah, grabe kadlawon pag diri mga ready niya ah. Walang hindo jud ka jud ang pakuan. Humayan.
Gasto ko diya ang high school ho ko magina ko katusto ko kang tamakan.
Ha?
Ang high school ba unsa mahapong palit ko sigarilyo.
Ano naman kay high school dai no? Pila na imong high school?
Usa.
Baji ba to?
Laki.
Alaki.
Ako pang tabakan ko mura naman kog mautas kay pamasahe lumandaan. Duha pud sa kuan. Duha sa elementary. Grade 4 o grade 3.
Na kami gid kay duha gali ng college sa Moron kay gipa-eskwela namang dudong lagi si Jason.
Ano pod makahuman.
Sa bugas ka bugas.
Mga lagi tao po na sudong, wa na mabilin hapit diyang sweldo. Kay kanang baboy, tiniban og laog. Kani pang basak. Ala, ija pang tuition sa mga igsuon.
Kini basa ka dito hinuon, di na gadihin ang magpalit hinuon kuha na ni kanaka ang buhon bulig.
Oh, lagi walang Ginoo.
Uy, gitukbon ka sa kuan ayuan.
Ligo pa kamay. May. Ligo ba?
Nindot diri ano nga basa kaysa dito nga side, no.
Ada masugot papa.
Ligo ba?
Iluloy na. Isa pa nang kaluloy.
Sulan na nandiya. <laughs> Liyak.
Asa to si Lando agi?
Pareho na kuno kag kung sanihan.
Asa man ito si Yolando agi?
Ah, yan ba da?
Ay! Ang yung balik na jadi ay?
Bal sila lugsong na la tanan.
Ingog si kuan yung siya og si yo Simpoy og si to pa dito ah.
Kay simpoy ta pa
Hagbay na diyan kuan ay. Naog. Asa po si Nura, no?
Oh, na da tapukay na la dia.
Mao lagi. Si Simpoy na lamang jud ito gidang anak. To dito.